Ngayon dito tayo sa C A G Powertools Balagtas.
Sige madam, dalhin niyo.
Yan, napakamura po mga paps, oh.
Gcash po ba lahat?
Yan, marami pong tao mga paps, oh. Yan, napakamura po ng mga power tools nila dito mga paps sa C A G Balagtas. Yan, napakarami pong stock ngayon.
Excuse me po,
Ay, yun, oh.
Shout out, shout out, shout out.
Ah, napakaraming T V mga paps, oh. Sa naghanap ng T V, ayan, dito po sa C A G Balagtas mga paps, oh. fifty inches. Magkano fifty inches natin, madam? Magkano? fifty inches? Ayan, for only fourteen thousand mga paps. Ano sa mga naghanap ng T V dyan, oh. Ito, oh, fifty inches smart T V for only fourteen thousand mga paps. fourteen K. Ayan, dito lang po yan sa C A G Balagtas. Smart na po yan mga paps ha, Skyworth. fifty inches for only fourteen K. Ayan, ulitin ko po ha, sa nagtatanong ng presyo, wala daw presyo. Ito po ha, T V fifty inches, fourteen K. Ito, tsaka may mga price na po, oh. Dito sa ref, brand new, ayan, fifteen thousand five hundred. Ayan. Ito naman po, thirteen thousand five hundred. Ayan, may mga price naman po, oh. Oh, ito naman brand new, fifteen thousand five hundred din. Ayan po, brand new. Ref po yan. Ayan, oh. Hmm, mataas na po yan. Ano po yan mga paps? Haier brand. Ayan, Haier brand po yan. Ayan, Haier. Ito, ito naman po yung price nito. eleven five. Ito, sa naghanap ng ganito, four nine lang po. Sterilizer. Ayan, mayroon po dito sa C A G Balagtas mga paps. Sterilizer. Ayan, marami pong tao namimili ngayon mga paps. Oh. Ito, sa naghanap ng power station. Ito po, oh, may power station sila. Portable power station. Pwede na po, pagka nag-brown out sa inyo, pwede na po electric fan dito, two twenty. Ayan, oh, mura lang po yan dito mabibili nyo mga paps. Ayan, oh. Ayan, napakarami pong mga tools.
Ayan, sa naghahanap po ng Tusot aircon. Ayan. Tusot split type inverter aircon. Ayan po mga paps. Oh. Ayan, mayroon po dito yan. Dito lang po yan sa C A G Balagtas. Ayan po, napakadami po kayong mabibili rito mga paps. Oh. Ay, sa nagtatanong naman ng location nito mga paps, ah, Barangay Santol, G one B, Mia Road, Balagtas, Bulacan. Malapit, malapit po sa Barangay Hall. Ayan, napakarami nila ng ganito. Oh. Magkano sa ganito? Ayan, marami silang ganyan mga paps. Oh. Oh, eto, may mga speaker sila. Oh. Ayan. Ang dami pong speaker na ganito. Oh. Bluetooth speaker na to mga paps. Oh. Ayan, napakarami pong mabibili nyo rito mga paps. Oh. Tol, shout out tol. Yun oh.
Marami tayong bagong dating.
Marami ano. Ito, nagtitesting po sila mga paps. Ayan. Generator. Ayan oh.
Nahuli si Padi, ano ulit sa testing ah?
Sold. Ayan oh.
Sold na, pati.
Sold na.
Nakakaka twenty na kami.
Nakakabente na. Ayun no.
Oo, twenty testing na generator na kami.
Benteng testing na.
Saka isang malaki.
Saka isang malaki. Ang kagandahan niyan, maliit lang ano.
Oo.
Ayun oh.
Ikot na ako ah. Yun na lang po.
Ayun, sold na po yun mga paps.
Bayad na po.
Ayun. Ayan na. Pero magkano? three five.
three five po.
Ayan oh, three five lang, napakamura na oh.
Murang-mura, oh.
T V, uh, electric fan, ilaw, okay na.
Kaya na yan, kaya, kaya.
Ayan na. Ayan oh. Gasoline. Gasoline only.
Two stroke.
Two stroke. Ayan oh. Shout out raw. Ayun oh.
Shout out po kay C E G.
Ayun oh. Ayan oh, sa mga naghahanap at nagtatanong pa niyan mga paps, marami pa po silang stock ngayon. Ayan oh, nakikita po ninyo. Ayan, patong-patong po yan. Ayan, puro po generator yan.
Dito lang po ako sa testing area.
Sa ah, dito sa testing <laughs> area. Ayan mga paps oh. Eh yung speaker na ganito. Ah, antabay lang po kayo mga paps kasi lala, lalagyan po ng price yan. Napakarami pong items ngayon, no. Ito kung nakikita nyo po yan, oh. Napakarami pong items mga paps, oh. Ano? Napakarami pong items ngayon. Marami kayong mabibili dito po sa C A G Balagtas. Ayan po, oh. Ayan, marami pong tao na mamimili doon, oh. Ayan, oh. Ayun, oh.
Ah, andito na si ano ah, si Tanggol ah. Ito, oh, sa mga naghanap ng Hanabishi Griller. two in one na po yan. Ayan po, oh. Ito po yung picture niya, non-stick na yan. Ayan, ayan na po, oh. Ayan, oh. Griller po yan, ihawan mga paps. At saka napakaraming, ayan, ito po, katulad nito, Astron. Ayan po. Ah, rice cooker mga paps. Magkano rice cooker natin?
eight hundred lang po sa mga malalaki.
Oh, ayan, eight hundred lang. Napakamura na.
six hundred sa maliit.
six hundred sa maliit. Oh, baka may shoutout tayo dyan.
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Taga saan? Saan?
Taga may Kawayan.
May kawayan. Ayun, oh. Ayan, napakarami mga paps, oh. Maraming Hanabishi mga paps. Ayan, oh, Hanabishi electric oven mayroon po available. Hanabishi multifunction rechargeable pan mayroon. Ang ganda nito, rechargeable, oh. So pwede siya gamitin kahit mag-brown out, ano? Magkano sa ganito?
two five. two five lang po yan.
two five lang. Napakamura na, no? two five lang yan, ha?
two five lang po yan.
Ayan, oh, sixteen inches. Malaki na ito pag na-assemble, ano? Mataas na.
Apo, malaki po.
Ayan mga paps, oh. Maganda to pagka na-assemble na, oh. Sa mga, oh, yan.
Dito sa electric oven po natin, two three lang po ito.
two three lang. Napakamura mga paps, oh. two three lang, oh.
twenty-three liters na to.
Ayan, oh.
Hello?
Ayan mga paps yung price. Ayan. At ayan sa mga naghahanap pa po ng diaper. Ayan, mayroon pa po dito. Mayroon pa po.
Vlogger.
Ha?
Nakita namin eh. Ngayon, kayo nila lang eh. Kayo ba yan?
Oh. Ito po, ah, Pampers, marami po rito. Ayan, maraming diaper dito. Ayan, iba-ibang size yan. Magkano isa? two hundred lang, isang balot na. Ang dami na nito, oh.
fifty-eight pieces.
Oh, fifty-eight pieces, two hundred pesos lang. San pa kayo, oh? Ayun, oh, ayun, oh, speaker. Ayan, oh, oh, nakita na. Ayan pa, oh, ayan na lang. Ayan, mga Paps, oh. Ayan. Ang dami. Ayan, oh, mga paps, available yung ganyang kalaking speaker dito sa C A G mga paps, oh. Magkano ba?
Wala pa price.
Wala pa. Ayan, antabay po kayo sa price mga paps. Kasi malaki yan. Ayan, oh. Oh, napakaraming chainsaw. Naghanap ng chainsaw. Ayan, may mga chainsaw. Magkano sa chainsaw natin?
two eight, two eight lang po.
two eight lang.
Mm, napakamura talaga niyan.
Napakamura na, oh. two eight lang, oh.
Makakita niyan, di ba kuya?
Wala, wala talaga. Hindi makakakita basta-basta nito. Eh, dito lang.
Siyempre.
Dito lang sa C A G Balagtas yan.
Yes, sir.
Ayan, oh. Ayan, oh. Napakadami niyong mabibili rito mga paps, oh. Napakadaming items. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan, lahat po items yan. Ayan. Mga nakalapag na yan mga paps. Ito sa mga naghanap ng welding machine. Ayan mga paps, oh, may welding machine. Marami pong welding machine dito. Good, good. Ayan.
Pati nga rin pala power pump.
Ha?
Kuya Rod, magkano to? three thousand five hundred. three five. Excuse lang. Excuse po.
Three five.
Opo. Opo, water po.
Four stroke na, no?
Opo.
Boss, pa-shoutout po.
Ayan, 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 ayan. Ayan oh.
Ayop ka, tinutok sa mukha.
Ayan oh. Oh, shout out sa mga taga taga Ayan mga paps oh.
Pahinga muna. C A G Power Tools. Ah. Marami tayong stock na speaker.
Maraming stock ano, ayan oh.
Oo.
Ang daming stock. Maestro.
Meron tayong Techno Play. Meron tayong Dual Play.
Oh, ito, ang laki nitong bilog na to oh. Ito, oh, bilog mga paps, ang laki oh.
Meron din tayong T V na sixteen tsaka eighteen inches.
Meron din. Ayan oh.
Pensonic tsaka Astro ng tatak.
Ayan oh.
Meron din tayong professional amplifier na with speaker na.
Kompleto. Amplifier na may speaker na.
Opo.
Ayun oh.
Meron po tayo niyan.
Napakaganda mga paps oh.
Pakita mo to, Paps. Ito, binibenta rin natin ito. Pinakamalaki speaker natin, yung pambuong barangay.
Oo nga.
Pang New Year yan.
Oo na, ano.
Yan. Kaya lang wala pa tayong presyo niyan.
<laughs> Ayan mga paps. Pero maganda yun, maganda tumunog yun.
Oo, maganda yan.
Malakas eh. Buo eh.
Gusto ko hulugan eh. Parang gusto ko pakita sa sahod eh.
Pwede.
Buo naman yung nabili niya, puro nakabox.
Ayun oh, titesting, titestingin po generator. Ayan mga paps.
Nakisa pa.
Ang gulo naman ang testingan natin. Paano po sasali ng tuti niyan sa isang tangke?
Isang takip, isang litro, sir.
Ayan, so ibig sabihin po ito, nabili na.
Oh, isang takip, isang litro.
Na-sold na po yan, kaya titestingin na po. Ayan.
Tapos six liters, ay ilan? three liters? two point five ba? two point five.
Para marinig nyo po yung andar. Yan po, mura lang nyo po mabibili yan dito sa C A G mga paps. three five lang.
Kaya niya ng aircon, pero isang aircon lang.
Kaya na aircon.
Isa lang ba yung kanya? Ikaw ito eh.
one horsepower siguro ng aircon, kaya na.
One horse, oh. Ah, kasi ito, ano lang.
Basta aircon, te, basta aircon lang po nakakabit yun, kaya po yun. Kasi split type eh.
Isang electric fan.
Kasi nasa five hundred ang wattage ng may split type eh.
Takip mo.
Kaya yan, ano, sabay-sabay, ano, rep. Inverter na rep, electric fan. Basta inverter.
Inverter.
Basta inverter, sir.
Mabingi yung ano, sisingaw yan.
Hindi, okay na. Ayan, boss, pambenta ba to? Marami niyan dyan, sir.
Money. On.
Mga paps, oh, tahimik siya, oh. Tahimik. Tahimik, bro. Ano? Tahimik.
Ito sa loob ng bahay, siyempre. Di magagalit kapit bahay nito. Ayan, oh. Tahimik yan, tahimik. Yan na talaga tunog.
Lord! Lord! Hulog pa to ah.
Ayan mga paps, oh. Ito, for only three five. Ano, ayan, narinig nyo naman po yung tunog. Halos wala. Parang may silencer na. Napakaganda po ito mga paps. Napakamura na, oh. Generator po yan mga paps.
Dalawa na po yan ha. Gumagana.
Ayan, oh. Dalawa na po yan, ha. Gumagana, sabay. Ano yung ingay? Konti niya, no?
Mahina pa yung motor.
Dalawa na yan.
Dalawa na yan, para mahina.
Solid po mga paps.
Saan po ito? Ilaw. Sa mansanas.
Oh. Paano, paano off?
Hindi, balik mo para ganyan tunog niya. Pagka ano yan, sir, pag inatak nyo yan, ganyan tunog niyan. Ayan, tapos sabay balik.
Ah, uh, silent touch na.
Oo, yan na, yan na yun. Pagka may sinaksak ka na dito, sir, magbabago yung ano niyan. Bababa yan ng ano, oo.
Yan, pagka ilaw, ilaw na lang yan.
Oo, ilan na yan. Gamit na lang ito, sir.
Ah, dipindot na, dipindot na yung ang lupit.
Oo.
Ayan, oh.
Magkano yan, boss? Dalawang libo?
Iyan eh.
Two five.
Ano?
three thousand to two five to boss, malaki. Kasi yung, eh mga ganun sir, oh, mga ano, two thousand yan, yun, yung maliliit.
Malaki to, malaki. Ayan, maliliit. Ito, ang ganda, oh. Ang ganda ng buka, oh. Ayan mga paps, oh. Malaki yung motor niya.
Ano yung pang ano yan, boss?
Pressure washer po, marami dito sa C A G.
Ito, ito, ito,
Okay na yan.
Boss, may kasamang bote pa yan ng sabon?
Ayan, oh. Mabigat nga. Ayan, oh. Malaki po yung motor nito. Ayan mga paps. Sa mga naghahanap ng pressure washer dyan, ayan, marami pong available dito sa C A G Balagtas mga paps. Ayan, katulad po niyan. Ayan, oh. Ang lakas talaga ng pressure, oh.
Pumupunit ng bato to.
Oh. Pati pintura ng motor, ano?
Oo.
Oo.
Kailangan lang, pagka ano ka.
Huwag pala, huwag pala yan, ayoko yan.
Pag ma...
Nakakapuran pala yan.
Kahit sa kotse, ganun din. Mababaklas. Eh, malakas, malakas talaga yung pressure nito mga paps. So, ayan. Sa mga naghahanap po nito, marami po dito sa C A G.
Kano yung na... Kano ganyan?
two five to three thousand yan. Yung kasing maliit, three thousand.
At syempre, silipin po natin yung mga Hanabishi dito. Ayan, si Boss Ray.
Boss Ray.
Boss, magandang hapon po. Magandang araw.
Ayun, oh. Magkano dito sa Vision natin?
Pa four five, pero natawaran pa po yan.
four five. May dryer na siya, wala pa.
Wala pa single.
Single. Ito po mga, mga, mga paps, oh, sa naghanap ng sa naghanap ng washing machine single, ayan, four five lang. May kurot pa. Yan ang sinasabi ko eh.
Yan pala yung bagong dumating, mga rep.
Mga ref. So magkakano dyan sa ref natin, Boss Ray?
eighteen five.
eighteen five.
Mm.
Two door na yan.
Mm.
Ay.
Ano pa yan? Ah, twenty-one pa sa market.
Ayun, oh. Saan pa kayo mga paps? Oh, ayan po mga ref yan. Bagong dating dito sa C A G Balagtas. Napakarami pong items ngayon nila. Umaapaw po itong warehouse nila.
Ah, may kasunod pa. Nagakot na.
May kasunod pa.
Nagakot na.
Wow, sana yun.
Abangan nyo na yan sa susunod mga truck.
Ayan, abangan nyo po mga paps. Makikita nyo po sa video ko. Ayan. Bagong dating dito yan sa C A G Balagtas mga paps, oh. Ang dami po laman yan. Isang truck po yan mga paps, oh. Nag-uumapaw po sa stock ngayon dito po sa C A G Balagtas, oh. Mga Astron. Ano? Astron washing machine. Astron digital rice cooker. Yan, maganda na po yan. Digital mga paps. Oh, yan. At sika sigurado po, bagsak presyo po yan mga paps.
Brand new pa yan, brand new at may warranty.
Iyo? Brand new at may warranty pa. Ayan, Astron rice cooker. Ayan, napakaganda po niyan mga paps gamitin, oh. Ayan ha, ngayon lang po yan ha. Bagong deliver, bagong dating po yan. Mainit-init pa dito sa C A G Balagtas. Ayan, oh, napakaganda, oh.
Ang fifty-five inches.
Ayan na, fifty-eight.
fifty-eight inches.
Ayan na po, oh. Smart T V, mayroon na po silang fifty-eight inches dito mga paps, oh.
Ito rin ang bawasan ng value.
Ayan, oh. Ayan po. Napakaganda ng items mga paps na binababa dito sa C A G ngayon. Ayan, oh. At saka, sigurado po, ano yan, bagsak presyo yan mga paps, oh.
Pre, papicturean mo na yung mga ano, kettle at saka rice cooker.
Ayan, napakaganda, oh. Ayan, oh. Wow, napakaganda nito. Digital rice cooker mga paps, oh. Oh. Ayan, oh. San pa kayo? one point eight liter po yan, eight hundred fifty watts. Ayan, oh. Napakaganda, mga solid po ang mga bagong dating dito sa C A G mga paps, oh. At ayun pa yung T V, oh, ang laki, oh. Sa mga naghahanap ng T V na malaki, ayan, mayroon po dito. Ayan, bagong dating lang, mainit-init pa. San pa po kayo? Kaya ano pa po hinihintay nyo? Punta na po kayo dito sa C A G Balagtas. Ayan na po yung T V, oh. Brand new po yan mga paps, oh.
Ay, dumating na naman po ngayon dito sa C A G Powertools Warehouse, Balagtas. Ayan, ang dami. Ang gaganda po nito. Astron. Ayan, mga paps, oh.
Double burner.
Double burner po yan. Ang gaganda. Ito, bagong baba na naman po ngayon, no?
Ah, pare-pare.
Yan, oh. Ayan, siksik na naman po. Nag-uumapaw po ngayon sa stock ang C A G Powertools Balagtas Warehouse, mga paps, oh.
Dennis, sabihin mo.
Napakarami pong stock. Ayan, sa mga naghahanap ng electric fan. Ayan, Astron electric fan. Marami po, oh. Ayan, oh, mga desk fan. Ayan. Mga desk fan po yan, ha. Available dito sa C A G yan. Balagtas.
Bossing, yung dalawa pa, no?
Hmm.
Na one point five, apat yun eh. Puro electric fan, puro brand new, no?
Puro brand new po, electric fan yan mga paps. Nag-uumapaw po ngayon sa stock.
Bossing, tutuloy muna ako.
Ngayon po ang C A G Powertools Warehouse Balagtas. Napakadami pong stock. Di ba, Boss Ray?
Ay, tatawagin ko talaga.
Maraming stock?
Dami!
Iyo.
Pipitasin na lang to bukas yung mga customer natin.
Pipitasin na lang. Ayan. Ayan mga paps.
Pipitasin na lang yan.
Oh. Lahat po ng hinahanap nyo, eh, siguro po andito na. Dalawang truck po.
So, hanapin nyo lang po ito may-ari, oh.
Ayan, ayan. Ah, ayan.
<laughs> Hindi ako may-ari yan.
<laughs> Yan po si Boss Ray, mga paps.
Yun. Pagahin nyo, pasok ko mga babae. Para pag namin mga... Jump
Si Boss T V meron pa?
Wala, wala kasama T V T V.
Wala kasama T V, yun lang.
Wala ka ng ibang T V.
Teka lang, papasulatan ko lang ito ah.
Parang dinaanan ng ano yan eh. <laughs> Bukas eh. Nalit lang kanina. Ayan, lahat po ng nakikita nyo. Ayan, lahat po yan. Available po ngayon. Dito po sa C A G Powertools Warehouse Balagtas. Lahat po ng nakikita nyo, yan po mismo ang available na stock dito sa C A G mga paps. So, napakarami. Iba-iba. Ayan, may washing machine ulit. Ayan po. Oh. Ayan po, napakarami pong appliances nito. Oh. Napakaraming appliances mga paps. Mga brand new. Brand new po yan mga paps.
Aircon natin, split type mga ilan?
Mga ano ba, walo? Iba-ibang uh, ano, power horse. Buwa.
Ayan, at mayroon din pong dumating na split type Astron air conditioner. one point five ano? one point five horsepower mga paps. Ayan, oh, Astron. Aircon split type po yan. Ayan, oh.
Brand new.
Brand new po yan mga paps. Ayan, ayan. Astron po yan mga paps. Ayan.
J P tres, no?
Meron pong two horsepower. Ayan po, two horsepower.
Atong boss.
Hello, boss. Hello po. Sir, ka-, ka-, kaya ba thirty ba daw?
Meron ding two point five, sir.
Meron din two point five.
Oh, ano, final. Di ba sabi ko twenty-five o thirty?
two point five.
Oh, thirty final. Oh. Okay, okay. Okay, thank you.
Ito po, two point five to. Ito, ayan. Split type po yan mga paps.
Ito one H P.
At mayroon din pong one H P, may two H P.
two point five to, no? Boss?
Ayan, may two point five. Mainit-init pa po ito. Bagong dating po ito dito sa C A G mga paps. Ayan.
two point zero. Ito, two point zero.
two point zero.
Okay, okay.
Bagong dating po dito yan sa C A G Powertools Warehouse Balagtas mga paps. Oh. Mga split type aircon.
one point five, two H P, two point five H P.
Kompleto, no?
Kompleto.
Hello, tita.
Ayan mga paps, oh. Kompleto yan, ha. Ayan.
Yung presyo, ilalatag natin ng maayos at mura.
Mm, uh, ayan.
Ito mini rep.
At bagsak presyo.
Mamaya, mamaya. Tawag ko po kayo, nandito po kayo, bawal ako nakagalap po kami.
Ayan, mga split type po yan sa mga naghanap ng split type.
Nandito daw po sabi ni Rustom sa Sentusan yung sinabi ni Rustom.
Oh,
Ay, mini rep, sir.
oh may mini rep pa. Oh, ayan, oh, may mini rep.
Bukas eh, baka wala.
Astron mini rep, mga paps, oh.
Oo, naka-vlog na ba?